Itinaas na ng pamunuan ng 9th Infantry Division ang Red Alert Status sa lahat ng Disaster Response Operations Unit sa buong rehiyon ng Bicol, kaugnay ng masamang panahon na dulot ng isang low pressure. Sa direktiba ni Major General Aldwin Almase, inatasan nito ang paghahanda hindi lamang ng kasundaluhan, kundi pati ng mga kagamitan at mobility assets upang matiyak ang mabilis na pagtugon sa anumang emerhensiya. Pinabantayan din ng general ang mga lugar na madaling tamaan ng landslide at pagbaha upang makapagbigay agad ng kinakailangang asistensya sa mga residente. Kahapon, nakapaghatid na rin ng tulong ang 9ID sa lalawigan ng Albay, partikular ng mga food packs at iba pang ayuda na ipinamahagi ng Office of Civil Defense Region 5 at DSWD. Nauna nang nagbigay ng asistensya ang 49th Infantry Battalion sa paglilikas ng mga residente sa Guinobatan, Albay na naapektuhan ng Bagyong Isang nitong nakaraang linggo. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.